Ito nga mga tropa ang nangyari sa draft combine participation ng anak ni Lebron na si Bronny James para nga sa upcoming twenty twenty-four N B A Draft. Well mga tropa, umpisahan na nga natin ito. Pero bago yan, baka pwede tropa mag-subscribe ka muna sa aking channel, paki-like na din ng video na ito. Maraming salamat mga katropa, let's go! Pagdating sa vertical jump mga tropa kung saan, idedetermina kung gaano nga kataas tumalon ang isang player. At si Bronny James nga daw ay nakagawa ng forty point five inches na max vertical. At yan nga daw mga tropa ay ang pang-apat sa pinakamatataas nga na record ngayong twenty twenty-four N B A Draft Combine. Pang top four nga itong anak ni Lebron mga tropa na si Bronny James. Talagang may pinagmanahan ang batang ito. Panoorin natin mga tropa. At ito naman ay ang tinatawag nga ng N B A Draft Combine na Pro Lane Agility Drill. Tinitest dito ang bilis at liksi ng isang players. Importante kasi ito mga tropa dahil hindi biro ang babantayan nila pag nakapasok na ang mga prospect sa N B A. Very impressive nga daw itong anak ni Lebron nang dahil mabilis ang side-to-side movement ni Bronny. Nagpapakita nga daw ito na he can defend at a high level. Panoorin natin. Ang pinaka-impressive nga daw na ginawa ni Bronny James sa twenty twenty-four Draft Combine ay pagdating nga daw sa three-point shooting drill, kung saan siya nga ay nagtapos bilang second place sa lahat ng participants. May nineteen out of twenty-five nga siya sa three-point area mga tropa. At ito mga tropa, panoorin natin.
Before nga ng N B A Draft Combine mga tropa, itong si Bronny ay projected niya na mapunta sa second round at yung iba nga na projection ay undrafted pa itong si Bronny. Pero sa tingin ko nasa first round itong anak ni Lebron matapos nga ng kanyang very impressive na draft combine. Ay baka makita nga natin na kahit papano ay umangat na itong si Bronny James pagdating nga sa N B A draft. And then after nga ng combined na ito ay ang mga fans ay sinasabi baka maging solido talaga na third player itong si Bronny sa N B A nang dahil nga sa kanyang naging very impressive na agility drill at pagdating na rin sa three-point shooting drill. Anyways mga tropa, ano bang masasabi nyo dito? Ano projection nyo dito sa anak ni Lebron na si Bronny James sa upcoming draft? Comment nyo nga lang ang inyong mga opinion.